Hi guys! 1 month na ni baby bukas. So, inilabas ko yung binili kong nail cutter para sa kanya. Share ko lang. Ang ganda kasi. Ito guys. Binili ko to sa Shopee. So, set po ito. Ay, oo nga pala. Yung sinasabi kong masakit na wrist. Ito, sumakit na ito noong buntis pa lang ako. Ito ko, itong, ayan. Sobrang sakit niyan, guys. Hindi ko maitaas itong kamay ko ng ganyan, ng sobrang taas. Kasi masakit dito and maraming position na ayaw na. Pero, syempre, ginagamit ko pa rin. Mas lumalala daw yung sakit kasi nga nag-work itong hand. Oo, yun. Yung ganun, ang sakit. O, yung pag ginanon ko siya, masakit. Nagpa-x-ray ako kanina. Dahil sabi ni Dan ko ako, ipa-x-ray ko daw. Tapos, normal naman yung ito ko, wrist. So, talagang normal daw yun sa malapit ng manganak. So, 8 months kasi noong sumakit itong wrist ko. Yung iba, tulad ng kapatid ko, nawala yung sakit niya 1 month yata after niyang manganak. Or before 1 month. And oo nga pala, <laughs> si Baby Lucky ay mag-isa lang po siya. So, single baby po ang anak ko. Hindi po ako nanganak ng kambal. So, yung isang baby ay anak po ng kapatid ko. Ayan. So, ito na. Ipapakita ko na yung set ng nail cutter. Ito siya. Ang cute, no? Binili ko sa Shopee. Mapakita ko sa inyo. Ayan. So, 1, 2, 3, 4, 5 in 1. 5 in 1 siya, oh, guys. Ito ang gagamitin ko kay baby. Kasi pwede akong maglitak-litak. Pero ito, hindi ako pwedeng maggunting. So, iyon din ang problema ko. Kapag hindi ako pwedeng mag-cut ito, hindi ko kayang magganon. Kasi nga ito, kapag may pressure, hindi ko talaga kaya. Lalo na kapag naggugunting ako ng mga papel. Ganun, hindi ko kaya. Eh, meron din siya nito. Anong use nito, guys? Pangpulot ng something?
And ito, nail file. Pang ganun sa ano niya. After mong kukuan, para haan nga agsagsagursor. Kunami in Ilocano. I don't know the Tagalog. Hindi ko rin alam kung bakit ako nagtatagalog. So, si baby pala is iyakin siya, guys. Yun. Pag indiso ko ito, nako, magigising yan. So, parnekan ko muna ng husto. Parnekan. Tulugin ko pa. More tulog pa.